Welcome to my vlog. So here, so pinapala dito ang snow. 'Di ba? Hindi lang buhangin, pati snow pinapala dito. So we're going home. Tara na. So ayan, maglalabas siya.
Shout out sa labahan. <laughs>
So yun lang guys. So ngayon, pauwi na kami. So grabe, malamig pa rin. Ang daming snow. Ayan. So six thirty pa dito ng gabi. Ayan, maglalakad kami pauwi sa bahay. Kasi magpapala kami ng snow. Ayan no, grabe, six thirty pa lang ng gabi. Ayan, Sir Jun, kumuha ka na ng pal ng ano. Dali na natin yan sa Pilipinas. <laughs> Padala natin yan sa kanila. Ayan. Shout out sa'yo dyan. Ayan guys, so ganito lang, pauwi na kami. Galing kami, sinundo ko lang siya kasi maglalabas siya.
Shout out sa'yo.
Shout out. Eh, shout out mo ang pamilya mo sa Pilipinas, Besh.
<laughs> Manahimik ka dyan, busy.
Shout out daw sa... Oy, shout out natin si Mami. Ano pangalan ni Mami mo? Besh, shout out mo si Mami. Ayan, naglaro na siya. Mukha siyang bata. Ayan, ganyan lang dito, guys. Huh, grabe, ang lamig. Malamig pero hindi, nil-, tayo lang yung nilalamig pero hindi nag, naka ano ang ulo. <laughs> Ayan, ganyan lang.
Meaning to say, kayang-kaya na natin yung ano.
So, kaya pa natin. Kaya pa namin ngayon. Yan, ganyan lang guys. So, pauwi na kami ng bahay. Ganyan lang yung update-update natin. So, sa mga hindi pa nakapalo, ipalo na natin dyan. Baka naman. Shoutout sa mga friends ni Sir ng aking R G M. Shoutout naman dyan. Baka naman pwede tayo ipalo sa mga followers mo dyan. Ay, nang mukhang bata. Yung kasama ko mukhang bata na. So, tingnan naman yan. See? Yan. Tara na, malamig na.
Nag-enjoy pa ako sa snow.
Nag-i-enjoy pa siya. <laughs> Yan. Buti hindi nag-i-snow pero malamig pa rin sa ngayon. Yan, pwede na tayo maghalo-halo. Maghalo-halo kaya tayo bukas. May panghalo-halo doon sa bahay, besh. Ayan. Shoutout, shoutout dyan. Nakakangali naman. Kailangan may stick talaga pala para pag nagba-vlog-vlog ng ganyan-ganyan, no.
Oo, saka para makita lahat ng View mo, naka three sixty ka.
Ayan. Kaya nga no. Dapat naka three sixty be, yung Eco Twirly. three sixty. Ayan. <laughs>
Ilan ba viewers mo?
Wala, ito yung video lang to. Kasi upload natin. Para lang tayo magka-real, magka-ads. Ayan. So, malapit tayo sa bahay. Ito yung bahay namin, guys. Ayan, bakuran yung bahay namin. So, dahil dyan, bye-bye.